Ito ang una napansin ko dito sa statement na ito ni Castro. Matinding takot ang idinulot ng banta na yon ni Duterte. Hindi lang po kay Castro, kay France Castro mismo, kundi na rin or pati na rin sa mga taong nasa paligid sa kanya at mga nagmamahal sa kanya. Kasama siyempre ang kanyang pamilya. Matinding takot. Totoo yon. Bakit? Abay, balikan natin kung ano yung mga nagawa at kung ano nga ay ginawa ni Duterte ayon sa kanya. Balikan natin yung tinatawag ni De Lima na evil and monster DDS na pinamunuan ni Digong. Abay, kung kaya ni Digong na ipakulong kahit at mag-imbento ng kung ano-ano na posibleng ikaso nga kay De Lima at makipagkontsaba sa mga nasa pwesto, kung kaya niyang gawin yan sa isang katulad ni De Lima na alam natin na mas powerful, mas may tapang kahit papano kay Castro, abay mano pa kaya sa isang katulad ni Castro at sa mga ordinaryong kababayan natin? Di ba? Totoo na ang takot ng pagbabanta na yon ay hindi kay Castro, kay France Castro mismo, kundi sa kanyang family. Kilala natin, kilala ng marami kung anong pag-amin ang ginawa ni Digong, kung ano siya, 'di ba? Representative Castro ikinalungkot ang pagbasura ng complaint versus Digong. Doon po siya nalungkot. Hindi justice para sa kanya 'yon eh. Justice para sa mga taong posibleng ginawan din ng kabulastugan ni Duterte. At posibleng pagbantaan, hindi lang pagbantaan anyway, ng isang katulad ni Duterte. Totoo yun. Nadismayado ako sa sinasabing, or yun nga, sinasabing pagbasura ng kasong grave threat na isinampa ko laban kay Digong or Pangulong Duterte dahil di nito kinikilala ang takot na dinala nito sa akin at sa aking pamilya. Para din itong pinagkait ang katarungan sa akin. Yun nga, hindi naman daw kasi pinangalanan or binanggit yung apelyido na itong si Castro or na itong si France. Kasi ang binanggit lang ata ni Duterte ay France. Sino ba ang mga France na kilala, na personalidad? France Pumare? Yung basketball. <laughs> Yung ba yun? Talaga lang? Talaga lang? Sino ba yung, nako, ay appointed daw kasi ni Duterte yung judge na humawak na itong, or prosecutor na humawak na itong kaso na ito. Yun ba ang dahilan? Kakaiba rin. Right, tignan natin. After a careful and judicious evaluation of the allegations and evidence containing in the complaint, the undersigned finds the same to be insufficient to indict respondent for the crime charged against him. Yun, hindi daw sufficient dahil nga hindi naman buong pangalan Ang sinabi ni Digong, kundi friends lang naman daw. Friends lang. Walang apelyido. Diba? Antindi? Grabe. So tignan natin kung anong appeal ang magagawa. Meron pa bang magagawa? Meron pa bang gagawing appeal etong si Castro dito sa kasong ito? Pababayaan niya lang ba ito? Maniniwala ba siya na bandang huli ay mawawalan din ng power ang isang katulad ni Digong at baka sa panahong yon doon na lang siya re-rest back kung sakali, or siguro ay pinapasa Diyos na lang niya at iniisip na lang na wala man etong kasong ito ay may mas malaking dapat kaharapin na kaso itong si Digong. Kaya good luck.